Okay, nagbabalik tayo with Arnold Clavio. Narito muna para makumpleto yung gabi mo. May mensahe. Ang taong unang nagtiwala at nagpakilala sa daigdig ng indie. Ayan, panoorin mo to. May mensahe sa'yo.
Makikita mo kasi yung willingness niya, nagtitiwala siya sa director. Mahirap kasing ipagsama yung pagiging artista at saka artist. Ako medyo na-prioritize ko kapag artist. Mas gusto ko kasi yun eh. She has that quality kasi. So parang doon pala sa quality na yun, nasa ano ka na, kumbaga pasado ka na kaagad. Importante, yung nasa puso mo yung ginagawa mo, gusto mo yung ginagawa mo, and I think she has that. Message ko kay Mercedes, oh, basta alam mo na yon, just keep the commitment, keep the passion, pero dapat alam mo rin kung kailan at kailan ka tatanggap ng mga roles na para sa'yo, na nararapat sa'yo. Alam mo na kung ano yung mga roles na yon, di ba? So, pipili ka rin ng mga tao makakasama mo, makakatrabaho mo. Make sure na hindi ka na-exploit.
O yun!
Ah,
Salamat kay Direk, ha?
ang galing.
Brillante Mendoza. Okay, anong mensahe mo doon habang pinapakinggan mo?
<laughs> Yeah, kasi dahil yun nga eh, dahil nagsimula ako kay Direk Brillante talaga. Lahat ng natutunan ko kay Direk Brillante, ina-apply ko at ginagamit ko hanggang ngayon. Tapos hanggang ngayon talagang ano pa rin kami, in contact pa rin kami and talagang nagtatanong din ako sa kanya hanggang ngayon.
Nabanggit na rin niya yung UP. Nakapagtapos po siya ng Fine Arts major in sculpture.
Sculpture.
So, paano yung iba yung passion mo ron, di ba? So, paano yun? Tuloy pa rin ba?
Yeah, iba, sobrang ibang mundo talaga eh.
May mga model, ano ka ba? Yung mga sa project, may nandun sa bahay mo?
Naiwan ko sa school eh. Pero ngayon, hanggang ngayon, hindi pa rin talaga, kasi first love ko talaga yan eh.
Oo.
So ito, yeah, isang <laughs> gawa ko yan. Mahilig ako sa lines and patterns talaga.
Sa'yo yan. Ayun. Oo.
Yeah.
Ba? Hindi mo rin iniiwan pa rin yan. Pag, kunyari, syempre hindi naman lahat ng oras ng shooting eh, ikaw nakasalang, di ba?
Oh, so may dala-dala pa rin ako na book and then nagdo-doodle pa rin ako.
So pag during break, nag-ano ka pa rin.
Minsan sa likod ng script, gano'n, nagdo-doodle pa rin ako pag wala akong dalang notebook, gano'n.
Okay, sabi mo, pag nasa ibang bansa ka, halatang halata mo, iba tingin sa'yo dahil morena ka eh, di ba?
Yeah.
Mahilig ka pala mag-surfing.
Yes, so natutunan ko lang siya last year lang.
At so na-maintain mo yung...
So,
Pero morena ka na dati, di ba?
kapag, yeah, ganito na talaga yung kulay ko. Pero mas umiitim ako pag <laughs> pupunta ako ng dagat.
Bakit surfing?
Eh, mahilig ako.
Sino nag-ano sa'yo dyan?
Bata pa lang kasi ako, mahilig na talaga ako sa dagat.
Sa dagat.
Pero hindi ko alam yung sport na yan.
Okay.
So may mga kaibigan ako na nagpupunta rin sa dagat, nakakasama ko. And then sinasabi nila sa akin, kailangan mo itry mag-surf, man. Kasi sobrang mas ma-appreciate mo.
Ito na ang pinakahihintay Na tanong ng mga marami mong tagahanga.
Ano yun?
Oo.
<laughs>
Kamusta yung love life mo raw? May boyfriend ka ngayon?
Meron akong nakilala. So, <laughs>
Nakilala, okay na yun. Sige na, okay lang yun. Hindi, okay. Saan mo nakilala? Pinoy.
Pinoy din siya. Ginawa namin, may ginawa kasi ako na docu-film.
Aktor.
Hindi, hindi.
Ay, hindi siya.
Pero may ginawa kami na docu-film. Siya yung gumanap na Jose Rizal. Tagal na rin kami magkakilala. So, ayun.
So, ilang taon na kayong...
Almost a year na rin.
Okay.
Pero naka-base kasi siya sa Japan.
Mas maganda yun kasi yung hilig niya, halos ano rin, no?
Yeah.
Mas nagkakaunawaan niya, no?
Oo. Saka, importante kasi doon, naiintindihan niya yung trabaho ko din.
Mm-hmm. And good luck, showbiz to. Kailangan maging matatag kayo pareho.
I know. <laughs>
Okay, eto, Mercedes, ha, meron kami ritong maganda ka na, mabilis ang tanong to. Oh. Ano to, parang aming segment na parang slam book.
Hala.
Oo na tanong, sino ang huling taong sinabihan mo ng katagang I love you?
Yeah. Yeah, yung <laughs> boyfriend ko.
Kani-kanina lang, mga sino yon? Ano ang dahilan ng huli mong pag-iyak?
Dahil sa character na ginagawa ko nun.
Minsan after ng eksena, umiiyak ka pa.
So, after na eksena, umiiyak pa rin ako. Lalo kapag mabigat emotionally yung dala-dala nung character talaga. May tendency kasi na nangyayari na kapag mabigat emotionally yung character na pinoportray mo, mauuwi mo talaga. So, yun yung pinag-aaralan ko ngayon na proseso kung paano ko siya mabibitawan. Para hindi ko siya nauuwi.
Kung ikaw ay lalaki, sino ka?
Tatay ko, dahil sobrang kamukhang kamukha yung tatay ko.
Ang tatay mo? Asan sila ngayon?
<laughs> Nasa bahay.
Nasa bahay.
Yeah.
Oh.
Kamukhang kamukha ko siya. <laughs>
Okay. Kung ikaw ay hayop, ano ka?
Pusa.
Pusa. Bakit?
Yes. Sobrang poised lang nila na mga creatures talaga. So, yun.
Okay. O ngayon, kung ulam ka, ano ka?
Adobo.
Bakit?
Dahil matamis lang.
Tsaka Pinoy na Pinoy.
<laughs> Pinoy na Pinoy. Alright, yeah. Gusto ko talaga.
Okay, sino ang ultimate crush mo sa showbiz?
Sa show, local?
Local muna.
Siguro si Jericho Rosales.
Ah, si Jericho, Mr. Pogi.
Yeah.
Eh, sa Hollywood.
Hollywood, Johnny Depp.
Ah, okay.
<laughs>
Makakasama pa rin natin sa pagbabalik si Miss Mercedes Cabral dito sa Tonight with Arnold Clavio.